Ito na nga ang pangyayari kina Ann Curtis at Erwan. Ikinuwento ng actress host na nag-away sila, silang mag-asawa. Merong dahilan at yun yung bagay na yun. Sa Showtime, ito yung pagkukwento niya. Pero bago yan, meron munang isang contestant na kasali sa Miss Q and A na nagbahagi ng kanyang karanasan bilang isang nakaligtas sa aksidente ng isang sasakyan. Dahil dito, nagbahagi na si Ann Curtis ng kanyang uh, karanasan, mga pangyayari sa kanilang mag-asawa. Sabi niya na gusto ni Erwan na magkaroon ng motorsiklo, pero ayaw naman ng aktres na magkaroon siya nito dahil nga sa pag-aalala sa kaligtasan ni Erwan. Sabi nga ni Ann Curtis, gusto niya magmotor, ayaw ko pagmotorin siya. Eh, sabi naman, but I'm a responsible driver. Sabi ko, yeah, pero yung mga nasa paligid mo baka hindi sila responsable, baka mabangga ka. Eh paano ako? Pagbabahagi niya na umiiyak na sa gitna ng seryosong atmosphere. Sa studio ng noontime show, binasag ni Vice Ganda ang sitwasyon ng kanyang humor. Sabi niya na gusto rin ng kanyang boyfriend na magkaroon ng motorsiklo at nag-away sila dahil dito. Pinag-awayan namin ng jowa ko yan. Gustong gusto niyang magmotor, sabi ng komedyante host. Pagkatapos ay tinanong ni Ann Curtis kung ano ang ginawa ni Vice matapos mag-away sila ng kanyang boyfriend. Eh, sabi ni Vice, eh di bumili ng motor. Sagot niya at nagtawa na ng mga audience. Kung iisipin natin ang mga ganitong bagay ay mababaw na usapin lang, pero seryoso ito dahil buhay nga naman talaga ang nakataya dito. Talagang dapat pag-isipang mabuti.